Hindi lahat ng biro ay nakakatawa, minsan nauuwi ito sa isang trahedya. Nito ngang August seven sa kasalukuyang taon, isang pulis ay nabaril ng kasamahan niyang pulis dahil lamang sa pang-aasar di umano na baboy ang kanyang nakain, na alam naman natin na mahigpit na pinagbabawal ito sa mga kapatid nating Muslim. Sa pagdinig sa Senado, hindi na pinakialaman ng mga senador ang kaso dahil maselan ito. Pero ano nga ba ang dahilan kung bakit ang pang-aasar ay nauwi sa trahedya? Ayon kay Police Chief Master Sergeant Al-raquib Aquel, nakaramdam di umano ito ng diskriminasyon dahil Muslim siya at sa lahat naman di umano na experience niya, hindi naman di umano ito nagkaroon ng kaaway kahit sa salita. Maliban lang di umano sa presinto nila dahil lang sa pagkain ng baboy.
Nakaramdam po ba kayo ng may diskriminasyon, gano'n?
Opo, opo, Your Honor. Sa umpisa pa lang po ng paglipat ko sa unit, ah, ilag na po silang lahat at ah, ilag po na masamang tingin dahil oh, Muslim po ako.
Pa, pa- paano pong ilag?
Ano ko palang experience ko ni minsan hindi po ako napaway o kahit sa salita wala din po.
Doon lang po sa presinto nyo,
Sa presinto lang po na yun.
tungkol sa pagkain.
Opo, opo.
Sinadya nga ba ng biktima na sabihin ito?
Pa- paano niya po sinabi na may baboy, gano'n?
Opo, na sinabi ko.
Sinadya niya, gano'n?
Basta, basta, Your Honor, lumapit lang po siya na uh, sinabi niya lang po na napakain na po ng baboy, Your Honor.
Ah, okay.
At ano nga ba ang masasabi ng police chief ng Taguig sa naging pahayag ni Aquel?
Nabanggit po niya sa inyo na may problema sa pagkain.
Wala ho siyang nababanggit sa akin, sir.
Tara, panuorin natin ang buong detalye.
Alam niyo siyempre, napaka, ano po kasi niyan eh, yung makakain ka ng baboy, iba, iba ang dating. Lalo na po ah, sa mga born Muslims talaga. Kasi kami, siyempre, katulad ko po ako, ako po ay balik Islam. Siyempre, nung kapanahunan nung ako po ay siraulo pa, at mga manginginom pa, eh talagang masarap isama yan sa pulutan eh, di ba? Pero kaya hindi po ako masyadong sensitive. Pero yung mga born Muslim, sir, talagang amoy lang yan, nahihilo sila. Talagang nakakita ako, naka-witness ako niyan, sir, talagang naamoy lang. Naamoy lang, tumaas ang blood pressure. Sabi ko, grabe, paano kung nakakain ka pa niyan? Kaya talaga po talagang may, may meron po talagang effect sa kanila. Siguro psychological din o ano. Sana maano po natin sila, sir, uh, ma, Patuloy niyo po yung education. Maraming salamat po. Meron lang po akong gustong tanungin kay ah, Brother Rakib Ague- Aguel. Ah, sir, ah, tanungin ko lang po siya. Wala namang kinalaman sa kaso. Wala naman.
Yes, Chairman. Uh,
Oh, hindi naman natin itatouch yun. Oh, ang gusto ko lang, ah, siyempre siya yung may knowledge, ah, ground knowledge doon sa nangyayari sa presinto.
yes, Chairman.
Baka pwede lang malaman kung ano ba talaga yung istorya. Yung istorya lang, paano ba? Pa- paano ba siya nakakain? Nakakain ba siya ng baboy? O ganun lang, yun, o, hanggang doon lang.
Yes, Honorable Chairman. Uh, Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. As conferred to me by uh, Mister Aguel, he will be sharing his observations in the in his uh, post in Taguig. So with regard to the cases, Your Honor, I beg your uh, indulgence.
Oh, yes. Oh, wag lang umabot doon.
That, uh, yes, Your Honor.
Ang, ano lang, ano, kung ano lang yung observation niya sa presinto. Yun lang.
Yes, Your Honor. I will assist him accordingly, Your Honor.
Okay, salamat po.
Auzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum, Your Honor. Tsaka kay Your Honor, Senator Wenden. Assalamualaikum. I, i, isasalaysay ko lang po yung experience ko sa opisina namin. Lang po. Pasensya na po sa boses ko dahil ah, masakit pa po yung ah, pinag ano, ng uh, sugat ko po.
Paano po ba ang pinag-umpisahan ng ng ah, pa- hindi po ba kayo, 'di ba sabi po kanina ni sir, meron talaga kayong food allowance. Ano po ba, pa- paano po ba? Ah, nag-co-contribute na lang po ba kayo ng pera? Ganon, nag-ambag-ambag tapos may mamamalengke. Paano po ba ang nangyari?
Ah, Your Honor, yung sa amin po, ah, pagtanghali, ah, libre po yun, bigay ng ah, chief namin. Halimbawa sa amin sa chief cash, libre po yun. Tapos merong mamamalengke na yung kusinero din, gano'n, o kaya kusinera.
Ah, ibig niyo pong sabihin, yung inyo pong pagkain sa presinto, sagot na po nung chief of police nyo?
Y- yung ano po, yung chief lang ng opisina namin.
Ng opisina po ninyo.
Y- Yes po, Your Honor po.
Okay, opo. Bali, sa inyo pong lahat yon, libre na.
Opo, sa opisina naman, tanghali po yun.
Okay. Opo, opo.
Opo, pangkalahatan na po yun.
Tuwing tanghali.
Yes po, Your Honor.
Opo, okay. Ano po ang nangyari? Tinatanong po ba kayo kung anong gusto niyong pagkain o basta na lang po ihahanda, ganun?
Ah, madalas po hindi na tinatanong ho sa akin. Basta na lang po. Mis, mis ito po yung sa experience ko sa opisina ko po.
Hinahanda na lang. Opo. Ah, hindi ba po nasabi sa inyo na may baboy?
Madalas po pag ah, nagluto, walang pasintabi, parang ganun po.
Ah, nakaramdam po ba kayo ng may diskriminasyon, ganon?
Opo, opo, Your Honor. Sa umpisa pa lang po ng paglipat ko sa unit, ah, ilag na po silang lahat at ah,
Pa-, pa-, paano pong ilag? Ah, ilag na parang umiiwas sa inyo, ganon, o pinagtatawanan kayo, ganon?
parang
Ano po ba yung form ng discrimination?
ilag, oo, ilag po na masamang tingin dahil oh, Muslim po ako.
Pero nasa Taguig po kayo, hindi ba po?
O, opo, Your Honor. Sa Taguig.
Ah, wala po ba kayo sa Muslim area?
Ah, actually, Your Honor, ako nakatira ako sa loob mismo ng Camp Bagong Diwa more than thirteen years na po. May quarters po ako doon. Kasama ko po pamilya ko, Your Honor.
Sa loob ng camp?
Camp Bagong Diwa po.
Doon po kayo nakatira sa loob ng camp?
Opo, sa quarters po, more than thirty year, more than thirteen years na po ako, Your Honor.
More than thirteen years.
Opo, Your
So okay naman po kayo sa, sa buong populasyon ng mga pulis.
Opo, yung quarters po noon, ah, ma- may ano ko palang experience ko ni minsan hindi po ako napaway o kahit sa salita wala din po.
Doon lang po sa presinto nyo.
Sa presinto lang po na
Tungkol sa pagkain.
Opo, opo.
Ano po, inaasar ba kayo na, oh, kumakain kang baboy, gano'n, gano'n, gano'n ba?
Ah, minsan po ganun po. Ah, in,
Hindi niyo po ti-, hindi niyo po sinabi sa opisyal ninyo na merong, ano, may problema sa pagkain.
in ah, actually po na, Your Honor, hindi na po ako minsan nakapagsabi sa halimbawa sa C O P namin dahil kung okay naman po nakausap ko yung mismong tao, okay na ho sa akin yun.
Kinausap niyo po yung tao na wag na kayong pakainin ng baboy. Nakakain po ba kayo?
Opo, yung siya mismo po ang nagsabi sa akin po.
Um, isang beses, dalawang beses, tatlong beses?
Ah, isang beses po.
Isang beses. Ano pong sinabi niyo nung nakakain kayo?
Bali po, ah, sinabi po niya kasi sa akin yan nung almost three hours na after na napakain sa akin, ah, tahimik lang po ako. Ah,
Pa-, paano niya po sinabi na may baboy, ganon?
opo, na sinabi ko.
Sinadya niya, ganon?
Basta, basta, Your Honor, lumapit lang po siya na uh, sinabi niya lang po na napakain na po ng baboy, Your Honor.
Ah, okay. Sige po, wag na po natin palawakin pa. Kasi pupunta na po tayo sa kaso niyan.
Ah,
Ang, ah, akin lang pong ano, sana sinabi niyo una na wag na kayong pakainin ng... Sinabi niyo ba?
opo, Your Honor.
Sige po, maraming salamat. Kasama din po natin, uh, Senator Win, ang uh, Chief of Police ng Taguig, Colonel Baisa. Baisa. Opo, sir, pwede po kayong ma-, ma-, maupo?
Sir, magandang ano po, magandang tanghali po. Hindi naman po kami magtatanong ng tungkol sa kaso dahil ayaw po namin panghawakan yan. Gusto lamang po namin malaman kung ano po ba yung pinatutupad po ninyo dahil sa loob po ng Taguig, nandiyan po ang Muslim area. Opo, at uh, siyempre, uh, kung meron pong una dapat na sensitibo dito, ay yung lugar nyo po, di ba po? Dahil nandun ang mga Muslim. Kumbaga, kung taga Quiapo naman po yung nandito, sasabihin ko din po sa kanya, siguro naman, kailangan mas sensitibo tayo dahil nandyan din po ang Muslim area sa Quiapo. Pero nandyan po sa Taguig, sir, ano po ang mga bilin po ninyo sa ating mga police uh, officers dyan?
Uh, first po, uh, good afternoon po, Honorable Chair, at saka po kay Senator Win at sa ating pong mga kasama dito. Actually po, uh, nung siya po ay uh, hindi pa na, naaresto, siya po ang Salaam Police. Siya po ay may direct channel sa akin at nakikipag-usap. Alam po niya yan. Lahat po ng tao po sa aking presinto, ma-Muslim, Kristiyano, Iglesia, o kahit ano pong sekta ay nakakapasok po sa aking opisina para dumiretsa kung may problema. Ngayon po, ah, alam po din ni, ni, ni ah, Master Aguel na in kaso pong meron siyang mga proyekto at sasabihin nakakadiretso po sa atin. Hindi po totoong, hindi po siya nakakapagsabi kung may problema po siya, Your Honor.
Nabanggit po niya sa inyo na may problema sa pagkain.
Wala ho siyang nababanggit sa akin, sir. Kasi ho, meron naman ho kaming grievance committee na which hindi ho namin na-activate for the reason na pag nasa akin na po ang kaso, ma nare-resolve naman po. Kaya hindi po na-activate po yung aming grievance committee. Opo.